Ayan, meron po tayo dito isda. At gawin po natin adobo. Yan, may bawang na po yan at saka sibuyas, paminta at uh, suka at toyo. Ayan. So, takpan po natin. At alalay lang po ang apoy. So, ayan po. Natin po ang isda. Lagyan ko po siya ng lagyan ko po siya ng isang kalamansi soda para tamis-tamis. At lagyan ko po siya ng ketchup kasi hindi po, hindi po natin na tapin kasi na ang ating isda. Hayaan ko na lang na uh, ganito bunga ng ketchup yung maghalo dyan. Takpan natin. Gusto ko kasi manamis-namis. Hindi po pwede natin haluin kasi madudurog ang ating isda. Hayaan lang po natin siya na magkano ang mga ketchup at saka yung matuyo po siya. Hanggang matuyo po ito ating um, nilagay na kalamansi soda. So, lagyan ko po siya ng mga uh, pineapple. Itong pineapple po ay um, ilagay ko siya sa freezer kaya medyo parang siya nagyayelo. So, ilagay ko lang po siya sa taas.
Pag marami kasi akong ano, pa, uh, pinya, yung pinakadulo, hindi ko kasi yan kinakain. So, maganda yan i, ano, separate natin para sa ating pagluluto. At nilalagay ko po sa freezer para pwede po natin ihalo sa ating recipe. So, ayan. So, takpan ko po siya. Check po natin. Ang sarap. Ayan. So, on po ulit natin. Ayan. Papawaw ka talaga nito sa isda. Ayan. Sarap. Kung anong gawin natin sa mga karne, pwede din natin gawin sa isda. So, luto na po yan. Ito na ang ating tamis-tamis ang ating sabaw niya. Masarap. Diba? Salamat nga pala sa inyong pagsama sa akin at panonood ng aking uh, video for today. Salamat. This is Lorys Kitchen. Salamat po at magandang buhay. So, ilagay ko na po ito sa ating serving bowl. Yan. Ang sarap, diba? Mm. Ang sarap. Pati sabaw. Sabaw pa lang, ulam na. Ayan. So, ready to serve. So, ayan na po ang ating pininyahang isda. Ayan, niluto for today. Ang sarap. Mm. Mapapadami ka talaga ng kanin. Ayan. Thank you so much po sa inyong support sa akin, sa pag-watch ng aking mga videos. Thank you. This is Lorys Kitchen. Take care and kain na po tayo. Mag-lunch shout out sa inyong lahat. Bye!